Magandang umaga mga ka-RSG. Ngayon mga ka-RSG, ipapakita ko sa inyo kung paano maghasa ng nipper. Ipapakita ko mga ka-RSG. Itong hasaan ko mga ka-RSG, ito una kong gagamitin. Nasa 3,000 wrap ang kanyang na kanipis. At ang pangalawa, pang finish ko mga ka-RSG, ito 5,000 wrap. Dito ko hasain ng mano-mano pagkatapos kong hasain dito para ang talas ng ipin ng nipper parang blade matalim. Tingnan nyo kung aking gagawin mga ka-RSG kung paano ko ito hasain hanggang matapos. Ito ay isang panghanap buhay din. Kung gusto nyo matuto, tingnan nyo mabuti kung ano ang gagawin ko mga ka-RSG. Lagyan muna natin ng langis dito, yung ruska niya para medyo maluwag. Ito gamit ko, baby oil. At ganunin mo para medyo maluwag siya. Tapos dito na, titirahin na natin dito sa grinder. Hasain na natin mga ka-RSG.
Sir, ko na
Oh, tanda dito tayo.
Ayo eh. Hindi ba
Amo.
klaro kayo?
Puti man siya.
Puti.
Dili lang sa kanali, patay di ba para. Hindi pa sa trabaho.
Sila sila kami.
Kani 120 gani ko pangayo pare sa anay kay pilitan ko man ako.
Pero kung pilitan na,
Di man kayo lagi magpilit, mausap pa gyapon.
ha?
Mausap pa gyapon. Gwapo niya mapilitan mo.
Wala bang tayo kayo?
Ha?
Ano sila tayo sa tanaw?
Pero diri agi diri.
Ha? Wala po na.
Gwapo ko. Puti po siya.
20.
Oh, pare siya na pot no pot.
Hindi na nakuha.
Ha?
Hindi pa. Hapon.
Hapon. Pasensya na mga ka-RSG, dahil may customer ako, nagpapatahi ng sapatos. Pero ito, papatahi niya kasi na ano ba, natuklap.
Kasi ang trabaho ko dito sa shop ko mga ka-RSJ, saksak sinago na ito mga ka-RSJ. Naghahasa ko ng lagari. Ito, hasa din ako ng nipper, hasa din ako ng itak, kutsilyo, hasa din ako ng kahit ano, kahit anong hasain. At saka may vulcanizing din ako, sideline. Motor lang binuvulcanize ko, saka bike. Kasi marami na akong trabaho. At sideline din ako nagtatahi ng sapatos. Gaya nito mga ka-RSJ, papakita ko. Hello? Anton, yung mga sapatos na yon, tapos ko nang natahi. Huwag kayong mag-alala mga ka-RSJ dahil susunod ko papakita sa inyo yung paano magtahi ng sapatos para malaman nyo din kung paano magtahi. Ngayon, ipapakita ko muna kung paano ang tamang paghasa ng nipper. Titirahin ko na mga ka-RSJ. Una nyo titirahin mga ka-RSJ dito sa loob, huwag sa labas. Kasi pag sa labas, hindi nyo makukuha ang pantay ang ipin ng ang blade ng nipper. Kailangan sa loob tayo magsimula. Papakita ko sa loob mga ka-RSJ, ito mga ka-RSJ, dito. Dito sa loob. Dito. Dito natin una hasain. Tapos dito. Bago sa labas. Dahan-dahan lang ang kanyang paghasa para hindi yung madaling mahilis yung ipin na lagari, nipper. Kasi itong nipper, pinakasensitive na hasain kasi maliit. Kailangan dahan-dahan lang mga ka-RSJ. Tapos na ako sa isang ipin sa loob, dito naman sa kaliwa.
Tapos ano, advice ko sa inyo kung maggamit kayo ng dynamo nga panghasa ng nipper, kailangan nasa mga 1/4 horsepower lang para hindi gaanong malakas ang ano, tuyok, ikot. Kasi pag malakas ang ikot, hindi nyo makontrol kung basta-basta kasi ang nipper, pinakamahirap hasain. Tapos ako sa loob, dito na ako sa labas maghasa. Daplis-daplis lang mga ka-RSJ kung maghasa tayo ng nipper kasi madaling mahilis ba. Tapos na sa labas, tingnan na natin. Gaganyanin natin, tingnan natin sa loob kung dikit ba siya. Pag merong bukas, kukunin mo yung medyo ano, kunin mo yung ano, medyo mabuntod para mapantay lahat ang ano, dikit ng ano, ipin ng nipper para ini gamitin mo na kakagat siya lahat. Pag hindi pantay ang kanyang ano, dikit, hindi gaanong ano, makaputol ng ano, cuticles. Kagaya nito mga ka-RSJ, wala nang ano, wala nang nganga. Kaya pipinisin ko na. Medyo mahirap ang paghasa ng nipper pero pag kayo ang natuto, madali lang ang pera. Kasi sa isang manikurista, magdadala siya ng dalawa, may lima, may tatlo, sunod-sunod. Malaki ang ano, kita pag mamaster ka ng maghasa ng nipper. Tapos na dito sa ano mga ka-RSJ, dito ko naman ipa-final, hasain ko ng ano, mano. Mano-mano paghasa, pang finish. 5,000 wrap.
Pagkatapos na, tapos na siyang hasain dito, yung talas niya, medyo matalas na. Lagyan na natin ng pangalawang ano, wheel, baby wheel. Ito kasi gamit ko, baby wheel. Tapos ganunin natin para medyo maluwag, lumuwag. Kasi medyo ano siya, may naipit. Pagkatapos, i-testing na natin. Kita nyo mga ka-RSJ, medyo matalas na siya mga ka-RSJ. Dito. Ito ang tamang paghasa ng nipper. Pag master ka na, madali lang. Pero pag hindi pa tayo mamaster, medyo mahirap. Ako, naghasa ko ng nipper, humigit mga 17 years. Kaya medyo master na natin. Kaya kung gusto nyo matuto ng maghasa ng nipper, sumubaybay lang kayo sa aking YouTube channel, RSJ TV. At don't forget to subscribe my YouTube channel at para updated kayo sa mga bago kong video na tutorial. At ano, hindi lang ito ang ituturo ko, may lagari pang tutorial ko at may iba pa. Kaya don't forget to subscribe my YouTube channel para updated kayo palagi mga ka-RSJ. At yun lang. Thank you for watching. God bless mga ka-RSJ. Bye bye.